Magandang araw sa lahat ng mga kapiso wifi natin dyan. Muli, nandito naman tayo ulit para sa ating panibagong video. So sa video natin today guys, sisilipin lang natin yung setup natin way back 2020 pa ata yun or 2021. Until now, 2023 August. Tingnan natin kung still working pa rin ba. I-check natin yung mga old access point natin na ginagamit sa ating P2P. Then, titingnan din natin yung ating DIY nap box, yung ginawa natin para makapag-distribute tayo ng internet through fiber na hindi gumagamit ng OLT. So far, working pa naman po siya ngayon. So, ipapasilip ko lang sa inyo yung setup kung may nabago ba since nung una natin siyang ginawa. Dito pa tayo ngayon sa bahay. So, pupunta natin yung DIY nap box natin at saka yung site ng ating tower kung saan tayo nag-start. Okay? So, tara! Okay guys, nandito tayo sa labas ng bahay. So, parang uulan na naman. Huwag naman sana. Pero mabilis lang naman tayo, sisilip lang naman tayo sa ating old setup. Pero para magawa natin yun, so kailangan natin ng ladder. Sa mga nakapalo sa atin simula nung umpisa pa lang, so yung ginagamit naming ladder noon ni Mrs. dati is yung kawayan. Kaso wala na, nasira na po siya. Bumili ako ng ganyan, yung ang alloy ba yan or aluminum. So, yung una natin gagawin is siguro dun muna tayo sa DIY nap box natin. So malapit lang naman po siya dito. So ito nga pala yung area namin, wala naman pong nabago dito. Ganito pa rin, siguro mga nasa 30 households. Maliit lang po yung community namin dito. Purok lang purok. Dito sa Maramag, Bukidnon. Yan. Okay, so doon banda, nandun po yung pisowifi bindo natin. Ipapakita ko rin po sa inyo. Nandun naman yung ating tower. I don't know kung kita ba sa video. Yan, pupuntahan din natin yan, yung sit up dyan. So, Gento lang yung gamit natin dyan guys. Mula nung nag-umpisa ako hanggang ngayon, buhay pa rin. Matibay po yung mga Gento. Okay, din yung ating nap boxes nandun banda. So, medyo mainit pa pala guys. <laughs> So, antayin muna natin na medyo mawala yung init. Kunting overview lang, as of now, meron po akong siguro mga 15 ka PPPoE client. Ito mga kapitbahay lang. Dati mga 20 plus yun, pero hindi ko sukat akalain na sa ganito kaliit na community is pinasok pa rin siya ng main telco, which is si Globe. Lang niya kang Globe ka. Pinatos mo pa. <laughs> Pero okay lang yun. Ganun naman talaga. Siguro na din kasi may katabi kami ditong planta, yung Crystal Sugar Milling. Siguro yun yung main target ni Globe.
Kaya sila pumasok dito sa amin. Yun. So yung out of 20 ko na clients, may iba doon lumipat sa Globe. <laughs> Then hotspot, pailan-ilan lang naman. Konti lang. Kasi may magandang data din naman dito sa amin. Si Smart at si Globe. At yun lang, yung Bindo. May piso wifi Bindo po tayo dyan na kahit may mga katabi na po siya ngayon. Dati wala pa eh, solo ko pa lang ngayon. Ngayon mayroon na. Pero I don't know, okay pa rin naman. Isang buwan, pinakamaliit na yung 5K na laman. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung naging advantage lang ng Bindo ko compare dun sa mga katabi. <laughs> Ayan, siguro okay na to. Hindi na masyadong mainit. Yan, so pupunta na tayo. Ayun guys, so andyan yung ating nap sa baba. Yung sa taas naman is sa Globe yun. Kaya nga, yung sister company natin na kahit sa ganitong liit na community is pinatos pa. <laughs> Pero okay lang. Yun talaga. Kahit ano namang business guys, meron at meron po talaga yung kakompetensya. <laughs> Okay? Natatawa nga lang doon ako sa iba. Yung akala mo hawak nila yung titulo ng isang lugar. Kasi nagagalit sila kapag pumapasok ka. Or gusto mo rin pasukin yung certain area or barangay. Yung iba na nauna, nagagalit. <laughs> Kasi nga daw, sila nauna. Dapat hindi ka na pwedeng pumasok. Okay? So ito po yung nap natin. Buksan lang natin to. Yan. So madali lang nga po. Ito itong lock. Okay? So again, magto 2 years na po ito halos. Tagal-tagal na rin po ito. Ayan. Oh, puno na ng Mariusip. Sabihin niyo ako guys kung anong magandang ilagay sa loob ng nap. Para hindi pamahayan ng mga ano pong tawag dyan. Maliliit na itim na yan. Okay, so buksan natin. Yan, bukas na. Okay. So isa lang po ito. Itong nap ko dito. Yun. <laughs> So punong-puno po siya ng lumigas. Or ano bang subay yan sa amin sa Bisaya eh. Yan. So may switch po siyang maliit. Yan, then puno po siya. Dalawa po ito eh. Tinanggal ko lang kasi hindi kasya or sobrang init. Masisira yung kanyang power supply. Sa gagawa pa lang ng katulad nito, power supply po ng Mediacon laging nasisira. Itong switch, hindi naman. Depende. Pero ito nga, sa akin, awa ng Diyos, hindi pa to ni minsan nasira eh. Ganyan lang yung power natin. So may video po tayo niyan, check nyo na lang.
Okay? So, goods pa rin po siya. Yun, oh, kita nyo, umiilaw-ilaw. Yan oh. So, may mga active clients po yan dito. Wow, grabe, ang daming kuan. Ano ba yan? Walang hiya. <laughs> So, yun naman sa Globe. So, yun oh, may mga 1, 2, may apat na nakakonect sa kanya. Oh, di ba? Lupit talaga ni Globe. <laughs> Yun, guys. So, ito yung ating DIY nap box. Gamit lang itong 12 volts na to, then PoE splitter. Then, ang source nito is itong, ano ba to? UTP na to. UTP cable. Galing po yan sa bahay papunta. So, kita nyo wala po siyang outlet kasi ito yung nagsusupply dyan na kuryente. Yun. So, makikita natin yan mamaya sa bahay. Titingnan natin. Galing dyan sa poste na yan, punta tayo sa bahay, source ng power naman. So, kung UTP cable po yung gagamitin natin, yung itim, yung outdoor, kahit siguro 100 meters kaya. So, ito nga sa akin, halos 70 ata ito eh. 70 or 80, ganun. Dito po yung tower natin, yun, dumaan dyan yung mga cable natin. So, matagal-tagal na po talaga itong setup na to. Nakakabilib din kahit ganun lang siyang setup. Pero yun nga lang, hindi po siya pwede sa maramihan. <laughs> Ganito lang, mga maliliit na barangay na gusto nyo i-fiber. Mas mura kasi. Yan, so yun po yung tower natin. Ganon pa rin. So nakikita nyo yung mga maliliit na mga EP na yan. Yan po yung mga compass at saka NC-link. So yung compass po is para po yan sa hotspot. NC-link naman para po yan sa mga PPPoE natin. So NC-link po yung EP. And then yung mga CPA or customer premises na mga devices, compass pa rin yata yun. Pero yung maliit, yung 130. 130 in. <laughs> Yan. Okay. Pasukin natin sa loob, guys. Okay. Ano? Spaghetti wire. Oh, dami talagang hanggang ngayon. Tao po. Ayun, walang tao. Ayun. So, ito guys. Ito dati nasa loob to ng box. So, nilabas ko siya dito. Nilipat ko. So, ito po yun. Ito po yung nagsusupply ng power dun sa ating box. Dito po siya. So, 48 volts po ito.
So ito, hindi po ito sirain. Ito lang, itong mga supply lang niya sa switch at saka sa fibercon kasi fiber mediacon kasi 5 volts lang. Not like nito, 48 volts, matibay. Yan. Tapos yung server natin, konti. Meron pa tayo dito, hindi ata kita. Yan yung hex. Hex pa rin, hex. <laughs> Hanggang ngayon, hex pa rin. So, konti lang din naman po yung client natin. Yan. So, dyan po tayo nag-umpisa hanggang ngayon. Buhay pa rin po yung setup. Kahit gusto ko po siyang i-convert through OLT. Pero hindi po siya parang practical kasi konti nga lang. Sayang yung OLT. Ay, kaya ganyan, mini-maintain ko na lang. <laughs> Kung naalala nyo itong area na to, dito tayo nung dati nagbablog, nung nag-uumpisa pa lang tayo. So kasagsagan po yun ng pandemic at sabay po din nung nag-resign po ako noon sa trabaho para mag full time. Talagang plano lang po nun is mag piso wifi lang po kami ng mga partners ko. Hanap kami ng area din, mag-iiwan kami ng piso wifi for profit sharing. Pero iba nangyari eh. Mas naging engage kami sa per client yung bahay-bahay. Kaya yun. Okay naman po yung kinalabasan. Kumbaga naging stepping stone lang po namin yung piso wifi. Kasi iba pa rin talaga pag nasa area ka na. Iba yung demand. Gusto kasi nung iba, lalo na pandemic, is sa bahay lang sila. So yung piso wifi noon na time is minsan, yung may ibang mga bahayan na hindi nakakaabot yung signal. Kaya yun, nag-boom talaga nun yung PPPoE. PPPoE na lang yung term natin. <laughs> Susunod naman natin puntahan is dun sa piso wifi bendo natin. At yun nga, isi-share ko sa inyo kung anong naging advantage niya, bakit kahit tinabihan siya ng iba, nawala na lang yung iba, pinall out na lang, andyan pa rin, going strong pa rin yung bendo natin. Okay? Ano nga bang sikreto niya? Kapag may milling dito sa area, umabot po siya ng mga 6,000 per month yung harvest. And then, kung wala naman, off milling, katulad ngayon, off milling po, nasa mga 4. Not bad, nakakalibre na tayo ng internet. <laughs> Bayad sa internet, I mean. Tara, punta tayo guys doon sa site ng ating bendo.
So, di ba guys? <laughs> Dati, kami-kami lang ni Mrs. ang nag-i-install dito. Ako yung nagbibitbit ng hagdan. Then, siya naman yung mga router or yung mga switch, UTP cable. So ngayon, may maliit na team na po kami. So yun po yung nag-i-install na ngayon. At may mga konting na-invest na rin po. Like, mga service ng aming installer. <laughs> Okay, so dahan-dahan lang. So, paunti-unti lang. Ganun naman talaga. Walang biglaang success. Oh, yun. Pahinga muna tayo konti at hiningal tayong magbuhat ng hagdan. <laughs> Okay. So, palabas na tayo guys. Nandito kasi siya sa may gate. Doon natin siya nilagay. Tingnan natin. Okay, so dito may pisowifi dito eh. Saan na ba yun? Sarado. Dito rin, oh. Kita niyo may box. May pisowifi din dyan, pero nawala na. Yun. Dito yung pisowifi natin. Okay. So dito yung crystal. Yan. Ayun siya guys. So simple lang. Window natin ay may grills din. Yun. So ang sinasabi ko po sa inyo yung sikreto natin. Di ba hindi yata kita eh. Pero lapitan natin konti ah. So ayan po yung AP na yan. From Roji. <laughs> So tandaan nyo po ba? Ni-review din po natin yan sa channel natin. At ever since, yun na yung ginamit natin. Tingnan nyo, so parang lang po siyang CCTV dyan, no, sa poste. Okay, so maganda po siya. Hindi po ganun kalayo yung naabot niya. Siguro 100 meters. Pero kapit na kapit po yung signal niyan. At saka install and forget. Yun po yung gusto ko sa kanya. Na kahit hindi mo siya balikan o i-check mga ilang buwan, hindi siya nagkakaproblema. At kahit one bar na lang, yun, yung mga nakaparada ditong truck, na-enjoy pa rin nila yung internet.
So, mahal po siya, mahal. Siguro mga 8,000 o 9,000 kasama yung adapter. Pero worth it po yan in the long run. <laughs> So, matagal na rin po yan dyan. Halos, nauna akong mag hotspot. So, siguro mag 2 years pa lang yan. Kasi yung pinaka-set up talaga natin dun sa may tower is halos 2 years na mahigit. Yan. <laughs> So, yun guys. Yun lang. Yun lang yung setup natin. By the way, from tower to my sa bahay, papunta dun sa ating window, solar powered po siya. Okay, so may setup akong solar niyan. So, papakita ko sa inyo ngayon. <laughs> Pasok muna tayo sa bahay. So, wala pong patayan to dito. Okay, 24 hours kahit burn out bukas. Yan, so dito sa bahay yung pinaka-source ng power niyan. Going sa window na nandun. And then, sa tower naman doon. Gumamit lang ako ng TTHM. Yan, makikita niyo po yan dito sa aking tubo-tubo or poste. Balik pa rin natin. Ayan o. Yan, pupunta yan doon. Okay. Papasok doon yung supply. O, di ba? So, silipin natin sa bahay yung setup. So, pasensya na po yung bahay namin. Medyo masikip. <laughs> So, check natin sa loob. Okay. Okay. So, yun siya guys. Yan. O, diba? Solar powered po siya. So, nilagyan ko lang po siya ng AVR. Kasi, naglo-low voltage po dito sa amin. So, yun yung naging problema ko din. Kasi kapag naglo-low voltage, umabot po siya 90 volts lang dito sa amin. Nilagyan ko po siya ng AVR. Napansin niyo sa pinakababa. Madilim kasi dun. Kasi low voltage po dito sa area namin. May mga pisonet ako dito dati. Pero nasisira lagi gawa ng hindi stable yung grid. So, kaya kung hindi mo lalagyan ng AVR, naku po, laging nagre-reboot yung Gen 2, kaya nawawala yung internet. At saka yung hex, laging tumutunog pa naman yun kapag nagre-restart. <laughs> Pero matibay po talaga yung hex. Sa katunayan nga, yung pangalan ng firstborn ko is Hex.
Si Hex Andre. Ganun po kasi sentimental sa akin yung MikroTik device na yun. So hanggang dito lang siguro guys yung video natin. Kunting tour lang naman sa ating old network na up to now working pa rin. Kung may clarification po kayo sa setup natin na old na yon or interested po kayo, pwede po kayong mag-comment dyan sa baba ng comment section natin. Try po natin sagutin. So maraming pong salamat, especially dun sa mga sumusubaybay sa atin simula pa noon hanggang ngayon. Maraming maraming thank you po sa inyo. At kita-kits ulit sa susunod nating upload.